Good morning, good morning, good morning guys. Ito, nagluluto na naman si Bayaw ng kalderetang manok. Ito na siya guys. So, ano mga recipe natin, Bayaw?
Ano lang yan, sinutay sa, nag-ano muna, nag-melt muna ng star margarine.
Okay.
Tapos sinutay yung garlic onion,
Garlic onions. Tapos,
tsaka yung bay leaf. Yan, sinutay lang din yan.
okay, bay leaf. Oh, okay.
Laurel, laurel.
Yung laurel.
Oo.
Tapos, ginisa.
Pinakot na yung manok, ginisa na.
Ginisa muna. Ginisa daw. Tapos,
Nilagyan ng ano, ng,
so, banana ketchup ang isang sahog ng kanyang recipe. So, kumukulo na siya. Ito ba yung may reno?
yan, nilagyan ng reno yan.
So, nilagyan na pala ng reno.
Yan.
Na reno, ng ganito lang size. So, meron pa ba tayo ilalagay? Pickles. Ito, pickles.
Pickles.
Lalagyan natin. 3 kutsara daw.
Tsaka apat na pirasong in-slice na bell pepper.
At, yun, lalagyan pa ng 4 na pirasong in-slice na bell pepper.
Tsaka konting chili.
So, ang pinakahuli guys, yung panimpal natin, yung niluto natin na chili paste. Garapon lang to guys, pero yan yung laman na niluto namin. So, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat. Bye-bye!